Mga kapatid kay Kristo at mga kadeboto, malugod po namin kayong tinatanggap sa Basilica Minor at Pambansang Dambana ni Jesus Nazareno. Habang tayo pong lahat ay nabubuhay sa mundong ito, tunay ngang walang pwedeng makatakas sa mga hirap at pagdurusang kaakibat ng buhay. Bawat isang tao may kanya-kaniyang pasanin o krus na dinadala. Bata man o matanda, mayaman man yan o mahirap, ordinaryong tao man o professional, matalino man o mangmang, lahat tayo may pinagdadaanan sa buhay. Uulitin ko po, ang bawat isa sa atin may pinagdadaanan sa buhay. Wala pong exemption diyan. Hindi exempted ang mga pari, mga obispo, mga madri, at mga relihiyoso. Lahat po tayo bilang mga tao may mga pagsubok at may mga krus na dinadala sa araw-araw ng ating buhay. Kaya nga masasabi natin sa ating karanasan bilang mga tao, may mga pagsubok na magaan. Yung iba, pagsubok, mabigat, na minsan pa nga nararamdaman natin parang hindi na kaya nating yakapin at harapin ang mga suliraning iyon. Yung iba namang hamon sa buhay, susubukin tayo kung gaano katatag ang ating pananampalataya. Sa atin pong ebanghelyo sa araw na ito, maliwanag na ipinahayag ni Jesus Nazareno na nauna na siyang nakaranas ng mga hamong ito sa buhay. Uulitin ko po, si Jesus Nazareno hindi din exempted sa mga pagsubok at hamon ng buhay. Sa katunayan, una niya yang naranasan kaysa sa atin. Kaya nga anong sabi niya? Kung ibig ninumang sumunod sa akin, una, limutin niya ang ukol sa kaniyang sarili.
Ikalawa, pasanin ang kaniyang krus. At ikatlo, sumunod sa akin. Dinugtong pa niya, ang naghahangad na maligtas ang kaniyang buhay ay ang siyang mawawala nito. Ngunit ang mag-alay ng buhay alang-alang sa akin ay siyang magkakamit nito. Kung pagninilayan nating mabuti ang sinabing ito ni Jesus Nazareno, ito mismo ang kaniyang naging buhay. Uulitin ko po, yung mga pahayag na ito ni Jesus Nazareno, ito mismo ang naganap at nangyari sa kaniyang buhay. Una, sumunod siya sa ipinag-uutos ng Diyos Ama. Ikalawa, nilimot niya ang kaniyang sarili. Ikatlo, pagmasdan ninyo itong mabuti, tignan ninyo ang ating altar. Pinasan ni Jesus Nazareno ang krus ng ating karumihan, ang krus ng ating kasalanan, at ang krus ng ating pagkamakasarili. Ikaapat, hindi lang basta pinasan niya ang krus. Sumunod siya sa kalooban ng Ama hanggang kamatayan sa krus. Kaya nga po kung babalikan natin ang kanyang naging buhay, hindi naging madali ang buhay ni Jesus Nazareno, bagamat siya'y totoong Diyos. Tingnan ninyo, kinapuotan siya ng mga Hudyo at mga Pariseyo. Inusig siya ng napakaraming tao. Pinaratangan siya ng maling akusasyon. Pinahirapan siya hanggang bumulwak sa kaniyang mga katawan ang kaniyang sariling tubig at dugo. Sinaktan siya ng mga hampas ng mga taong mapagsamantala. Hindi isang payapang buhay ang naging karanasan ni Jesus Nazareno noong pumasok siya sa mundo ng mga tao. Tingnan ninyo, nakipamuhay siya sa ating mga paghihirap. Sinuot niya ang damit ng ating pagdurusa. Hindi siya natakot maranasan ang bawat kirot at hapdi na dulot ng ating pagiging ganid at sakim.
Kaya nga sa araw na ito, tayo pong lahat pinapaalalahanan na kagaya ni Jesus Nazareno, maging matatag din tayo sa anumang hamon ng buhay. Kagaya ni Jesus Nazareno, huwag tayong bibitiw sa ating pananampalataya. Huwag tayong agad susuko. Ialay nating lahat ang ating mga paghihirap sa ating Diyos, alang-alang sa pagsunod sa mabathalang kalooban ng Diyos Ama. Alam po ninyo, noong Biyernes, pagkatapos po ng mga misa ko dito sa Quiapo Church, nagtungo po kami sa Ballesteros, Cagayan, sa Tuguegarao. Mahigit labing limang oras po ang ginugol namin sa pagbiyahe. Kasama ko po ang ilang staff ng Quiapo Church mula sa ating Social Service Ministry. Inihatid po natin ang mahigit limang daang relief goods sa mga pamilya doon na hindi naaabutan at hindi natutunton ng mga tulong at ayuda. Pagkatapos noon, mahigit limang daang school supplies naman po ang ating ibinahagi at ipinamigay sa mga pinakamahirap na bata sa komunidad nila. Maraming mga kapatid natin at katutubang Aetas ang bumaba pa mula sa bundok upang makatanggap ng mga kaloob na inihanda ng tahanan at dambana ni Jesus Nazareno. Alam po ninyo, habang binibigay ko sa kanila ang mga relief goods at school supplies, talaga namang napaluha ako. Napaluha ako dahil napaisip ako. Ilang batang Pilipino kaya ang mga walang kagamitang pampaaralan ngayong simula na ng pasukan? Ilang kabataan kaya ang walang tamang akses sa kalidad na edukasyon? Ilang pamilya kaya sa buong Pilipinas ang sa kasalukuyan ay nagugutom at walang makain? Ito ba ang ibig sabihin ni Jesus Nazareno na pasanin ang ating mga krus?
Mabuti na lamang po at may mga katulad ninyo na handang tumulong at magmalasakit. Ang mga relief goods at school supplies po na aming binahagi ay galing sa inyong lahat, mga deboto ni Jesus Nazareno. Ito po yung aming inipon mula sa mga offering sa misa noong novena kay San Juan Bautista. Ang iba naman galing sa inyong mga donasyon. Araw-araw po may nagpapadala dito sa simbahan ng Quiapo ng mga tulong tulad ng bigas, tubig, kape, asukal, noodles at dilata. Marami sa kanila ayaw magpakilala. Sadya namang nakakataba ng puso. Maraming kadeboto natin may malaking puso upang tumulong at magmalasakit sa kapwa. At higit sa lahat, kayong lahat din na nagsisimba dito, dahil din sa inyong mga munting kaloob at munting alay tuwing misa, anumang liit o laki ng inyong ibinabahagi, kapag pinagsasama-sama, nagiging malaking puwersa. Kaya kahit hindi man kayo pisikal na makapunta sa mga lugar na iyon, ang inyo pong tulong at kaloob ay naglalakbay saan mang dako ng Pilipinas. Kaya alam po ninyo, ang outreach program na ito ay tinawag naming Hapag Debosyon, Alay Misyon mula sa puso ni Jesus Nazareno. Dahil tayo pong lahat na mga deboto, naniniwala tayo na ang ating pagdedebosyon, tinutulak tayong lahat upang magmahal, upang magmalasakit at makagawa ng pagkakawang gawa sa masigit ng nangangailangan. Kaya pwede bang palakpakan natin ang bawat isa na may mabuting kalooban at magandang hangarin para sa ating mga kapatid na masigit na nangangailangan. Kaya nga po, ang buong buhay ni Jesus Nazareno, inialay niya Bilang tanda ng kaniyang dakilang pagsunod sa kalooban ng Ama, ipinakita niya na ang kaniyang buhay nakalaan upang maibahagi sa atin ang pag-ibig at malasakit ng Diyos. Mga kapatid kay Kristo at mga kadiboto, sa tuwing tayo po ay nagsisimba at nagdarasal dito mismo sa tahanan at dambana ni Jesus Nazareno, at sa tuwing atin pong pinagmamasdan ang kaniyang mapaghimalang imahe, naway mas lalong lumakas pa ang ating mga loob upang huwag tayong sumuko sa iba't ibang hamon ng buhay. Huwag tayong mawawalan ng pag-asa, anumang pagsubok na sa kasalukuyan ay ating kinaharap. Kung napagtagumpayan ni Jesus Nazareno ang lahat, makakaasa tayo, hindi niya tayo iiwan sa labang ito at sa tunay na traslasyon ng ating buhay. Amen. Purihin at dakilain natin ang ating Panginoon, ang mahal na Poong Hesus Nazareno.